Aries, ang Aries ay kilala sa kanyang kasipagan at disiplina, lalo na pagdating sa trabaho. Kapag nangako itong gagawin ang isang bagay, tiyak na tutuparin niya ito, kaya't madalas siyang iginagalang ng mga nakakasalamuha. Para sa kanya, walang mahirap basta't alam niyang may makukuha siyang kapalit na maayos at patas. Ngayong araw, handa siyang sumuong sa mga pagkakataong magdadala ng kita, ngunit agad siyang iiwas sa mga usapang puno ng kalokohan o mga bagay na walang saysay. Hindi siya nagpapabeya sa kanyang trabaho at laging tinitiyak na maayos ang lahat ng kanyang ginagawa, kaya't nakikita sa kanya ang isang tao na hindi nagpapadaan sa kritisismo. Sa aspeto ng damdamin, madali siyang magselos ngayong araw, lalo na kung may nararamdaman siyang hindi tiyak, ngunit sa kabila ng selos, may taglay siyang tapang na nagpapaalala sa kanya na maging maingat sa mga desisyon, malambing siya sa kanyang relasyon, at mahalaga sa kanya ang maayos na pakikitungo sa minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, tahimik na araw ang hinahanap ng isang Taurus. Kung nasa trabaho, masipag siyang magtrabaho at hindi niya pinapabayaan ang kanyang mga tungkulin. Para sa kanya, ang bawat gawain ay isang pagkakataon upang makapag-ipon at mapaghandaan ang hinaharap. Sa bawat sitwasyon, maingat siya bago magalit, tinitimbang muna niya ang lahat bago magdesisyon. Sa tahanan, nais niyang laging masaya at puno ng good vibes ang mga usapan. Para sa kanya, ang isang masayang pamilya ay nagsisilbing inspirasyon upang magtagumpay sa lahat ng aspeto ng buhay. Sa aspeto ng pag-ibig, tiwala siya sa kanyang minamahal at hindi siya madaling magselos, malambing siya sa kanyang mga relasyon at laging inuuna ang pagmamahal sa pamilya at mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini ay may malaking pagpapahalaga sa katapatan.
Ayaw niyang masangkot sa mga usapang may lihim dahil para sa kanya, ito'y nakakapagbigay ng inis at sakit ng ulo, kaya, iiwas siya sa mga taong may ganitong ugali. Sa usaping pera, iniiwasan niya ang mga pag-uusap tungkol sa utang o mga palusot na posibleng magdulot ng problema. Kapag may sinabi siya ngayong araw, sigurado na gagawin niya ito, dahil para sa kanya, mahalaga ang salita. Lagi siyang maingat sa kanyang sinasabi at ginagawa, upang makaiwas sa mga taong posibleng makagalit. Sa trabaho, madisiplina siya at tinitiyak na natutupad ang mga kailangan niyang gawin. Sa larangan ng pag-ibig, mayroong malambing na enerhiya ngayong araw, at tiyak na mas malapit siya sa taong kanyang minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay isang taong madisiplina at may maselang ugali. Hindi siya masyadong palakibo, at ngayong araw ay mas gugustuhin niyang magtrabaho ng mag-isa, kung saan mas komportable siya. Gayunpaman, madali rin siyang mainis, lalo na kapag may mga bagay na hindi ayon sa kanyang plano o inaasahan. Sa kabila nito, napakaalaga niya sa kanyang pamilya at tinitiyak niyang laging maayos ang samahan ng lahat. Para kay Cancer, ang tagumpay ng pamilya ay isang malaking bahagi ng kanyang kaligayahan at kasiyahan. Bilang isang disiplina sa kanyang trabaho, maingat siya sa bawat hakbang at desisyon upang maiwasan ang mga pagkakamali. Hindi niya pinapabayaan ang anumang pagkakataon na kumita ng maayos, kaya't patuloy ang agos ng kanyang kabuhayan. Bukod pa rito, ang kanyang pagmamalasakit sa pamilya ay walang kapantay, lalo na pagdating sa pagpapasaya at pagpapasigla ng mga mahal sa buhay. Kapag natapos na ang araw, nais niyang magpahinga, hindi lamang ng katawan, kundi pati na rin ng isipan, upang muling maghanda para sa mga susunod na hamon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa kanyang tiyaga at pagsusumikap, lalo na pagdating sa mga pangarap at ambisyon. Ginagawa niya ang lahat ng makakaya upang makamit ang inaasam na tagumpay, hindi lamang para sa sarili, kundi para rin sa ikabubuti ng kanyang pamilya. Sa trabaho, maunawain siya at may kakayahang makibagay sa iba, ngunit higit na inuuna niya ang pamilya upang manatiling puno ng positibong enerhiya ang kanyang pamumuhay. Isa sa mga katangian ni Leo ay ang kanyang pagiging striktong tao. Hindi siya natutuwa sa mga taong mayabang o mahilig mag-angat ng sarili, kaya't iniiwasan niya ang ganitong uri ng pakikipag-usap. Sa aspeto ng pag-ibig, may lubos siyang tiwala sa kanyang mahal, kaya't wala siyang nararamdamang selos ngayong araw. Disiplinado siya sa lahat ng kanyang ginagawa, lalo na sa trabaho, at laging hinahanap ang balanse ng pahinga sa katawan at isipan sa gabi upang mapanatili ang sigla ng kanyang kalusugan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may ugali na mabait at madisiplina. Siya ay maingat sa bawat kilos at salita, lalo na pagdating sa mga gawain, upang matiyak na maayos ang lahat ng natatapos. Sa trabaho, matyaga siyang nagtatrabaho at laging naghahanap ng paraang mapabuti ang bawat gawain. Wise at maparaan si Virgo, at iniiwasan niya ang mga usapang walang saysay, lalo na kung puno ng kaberdehan o mga paligoy-ligoy na usapan.
Hindi rin siya basta-basta nagtitiwala sa ibang tao, kaya't mas gusto niyang magtrabaho ng mag-isa, kung saan hawak niya ang sitwasyon. Pagdating sa pera, kilala si Virgo sa kanyang katipiran, tinitimbang niya muna kung ano ang talagang kailangan bago gumastos, upang matiyak na maayos ang kanyang kalagayan sa hinaharap. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay isang taong masipag at matyaga sa trabaho. May angking katapangan at lakas ng loob, kaya't kayang-kaya niyang harapin ang mga hamon ng araw-araw. Ngayong araw, mas gugustuhin niyang mag-pokus sa mga gawain kaysa makipag-usap ng matagal, lalo na kung hindi produktibo ang pag-uusap. Madali rin siyang map-icon o magalit kapag may mga bagay na hindi ayon sa kanyang kagustuhan, kaya't mas inuuna niya ang kaligayahan ng kanyang pamilya kaysa ang sarili. Pagdating sa pagmamahalan, iniiwasan ni Libra ang mga birwang may bahid ng tukso o selosan.
Hindi siya agad-agad nagbibigay ng lahat ng kanyang kaalaman o nararamdaman sa ibang tao, may pag-iingat siya sa mga ito, wala sa kanyang isipan ang magduda o magselos, sapagkat malalim ang kanyang tiwala sa minamahal. Sa pagtatapos ng araw, pahinga para sa katawan at isipan ang kanyang hinahangad, upang muling magpahinga at maghanda para sa mga susunod na araw. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay isang taong masipag at seryoso sa trabaho. Hindi siya mahilig makipag-usap sa mga chismis o walang kabuluhang kwentuhan. Mas gusto niyang maging produktibo at tumutok sa kanyang mga gawain. Ang kanyang katapangan ay umaangat lalo na pagdating sa mga bagay na may kinalaman sa trabaho, kung saan laging mahusay at maingat siyang gumalaw. Pagdating sa pamilya, napakaalaga ni Scorpio, gusto niyang laging nasa maayos ang samahan, at ginagamit niya ang kanyang talino at karunungan upang gabayan ang mga mahal sa buhay. Maingat siya sa kanyang mga sinasabi at ginagawa upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaintindihan. Sa larangan ng pag-ibig, kilala siya bilang malambing at mapagmahal, na nagbibigay ng malasakit at init ng pagmamahal sa kanyang kapareha. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may matalas na isipan at mabilis mag-isip, lalo na sa mga bagay na dapat unahin para sa ikabubuti ng pamilya. Pagdating sa trabaho, matapat at masipag siya sa kanyang ginagawa upang masiguro ang tuloy-tuloy na hanap buhay. May katapangan at prinsipyo siyang hindi basta-basta nagtitiwala sa kahit sino, lalo na kung may kinalaman sa pera. Ayaw ni Sagittarius ng mga walang kabuluhang usapan, lalo na ang mga may kinalaman sa kayabangan o kalokohan. Hindi siya nagbibigay ng tiwala sa mga taong mahilig sa utang o palusot dahil pinaghihirapan niya ang bawat piso para sa kanyang pamilya. Para sa kanya, hindi mabibili ng pera ang tiwala at respeto, kaya't maingat siya sa lahat ng kanyang kilos at desisyon. Sa pagtatapos ng araw, katulad ng iba, hinahanap din niya ang pahinga para sa katawan at isipan upang mapanatili ang kanyang sigla at lakas. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay isang taong may matibay na paninindigan, anuman ang kanyang sabihin o pangako, siguradong isa sa katuparan niya ito, hindi siya basta-basta nagpapautang, lalo na kung ang pinag-uusapan ay pera na naiipon para sa pamilya, para sa kanya, ang kapakanan ng pamilya, lalo na ang kalusugan, ay mahalaga at dapat laging inaalagaan. Sa trabaho, kilala siya bilang isang masipag at istriktong tao. Kapag may ipinapagawa, nais niyang matapos ito ng maayos at eksakto ayon sa plano. Hindi mo siya madaling maloloko dahil sa kanyang matalino at wise na kaisipan. Alam niya kung ano ang dapat gawin at laging pinag-iisipan ang bawat hakbang. Sa larangan ng pag-ibig, bagamat seryoso siya sa buhay, malambing at mapagmahal naman siya sa kanyang minamahal, na laging nag-aalaga at nagbibigay ng malasakit. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay isang taong mahilig sa katahimikan at nais magtrabaho ng nag-iisa. Ang araw na ito ay nais niyang gugulin sa pagiging produktibo, tahimik, at malayo sa mga gulo ng buhay. Matyaga siya sa bawat gawain at mas gusto niyang umiwas sa mga usapang mayabang o walang saysay. Siya rin ay maingat sa kalusugan, kaya't sinisiguro niyang malinis at maayos ang bawat gawain upang mapanatili ang kalusugan ng kanyang katawan. Sa tahanan, nais niyang nasa tamang oras ang pagkain at masaya ang bawat usapan. Hindi niya gusto ang mga pag-uusap tungkol sa pera, lalo na kung ito ay tungkol sa mga utang lamang. Sa pagtatapos ng araw, nais niyang makapagpahinga ang kanyang katawan at isipan upang muling bumangon ng may lakas para sa mga susunod na hamon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa kanyang sipag at disiplina sa trabaho. Dahil dito, nakakakuha siya ng maayos na kita, at ang kanyang kasipagan ay laging nagbubunga ng magagandang resulta. Kapag sinabi niyang mali, mali ito, at kapag nangakong tutulong, siguradong gagawin niya ito ng buong puso. Ayaw niya ng mga usapan na may halong tukso o walang kabuluhan, lalo na sa usaping pag-ibig, sapagkat maingat siya sa mga relasyon.
Pagdating sa pamilya, maalaga si Pisces, lalo na sa pagkain at kalusugan ng kanyang mga mahal sa buhay. Sinisiguro niyang maayos ang bawat aspeto ng buhay upang matiyak ang kalusugan ng bawat isa. Sa trabaho, maingat at tuloy-tuloy ang kanyang mga hakbang upang masigurong may patuloy na pagkakakitaan. Sa pag-ibig, malambing at mapagmahal si Pisces, na laging nagpapakita ng malasakit sa kanyang minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.